Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Tatlong makapangyarihang warships mula Japan ang paparating sa Pilipinas. At hindi lang basta barko, fully armed daw ito. Mga barkong dati ay tagapagtanggol ng Japan, ngayon ay magiging sandata ng Philippine Navy sa pagbabantay ng West Philippine Sea. Pero teka, bakit tatlo na lang ang ibibigay? Ano ang ibig sabihin ng hot transfer at bakit sobrang importante nito para sa ating bansa? Ngayong araw, alamin natin kung gaano kalakas ang mga Abukuma-class destroyer escorts at kung kaya ba nilang baguhin ang balanse ng puwersa sa dagat. Naging malaking usapan ngayon sa buong bansa ang balita tungkol sa Abukuma-class destroyer escorts na ita-transfer ng Japan sa ating Philippine Navy. Una, sinasabing anim na vessels ang makukuha ng Pilipinas. Pero ayon sa pinakabagong ulat, tatlo na lang daw talaga ang kayang i-offer ng Japan. Hindi pa malinaw kung kanino mapupunta ang iba pang tatlong barko. Pero sinasabing ipapasa raw ito sa iba pa nilang kaalyado. Ang mahalaga, tatlong warships pa rin ang makukuha ng Pilipinas. At hindi basta-basta dahil hindi lang ito simpleng transfer. Ayon sa mga ulat, hot transfer daw ang mangyayari. Pero ano ba ibig sabihin nun? Ang hot transfer ay kapag ang barko ay ibinibigay ng hindi tinatanggalan ng major equipment o armas. Ibig sabihin, kumpleto sa gamit, kumpleto sa weapon systems, hindi tulad ng mga lumang transfers kung saan tinatanggal pa ang mga missiles, radar, o kahit mga sensor bago ibigay sa atin. Kaya kung totoo ito, unang beses itong mangyayari sa kasaysayan, makakakuha tayo ng fully armed warships galing Japan. Ngayon, pag-usapan natin kung gaano ka-powerful ang mga Abukuma-class warships. Simulan natin sa kanilang main gun. Ang Otobreda 76 mm 62 caliber naval gun. Mayroon itong rate of fire na 85 rounds per minute at range na 16 na kilometro. Ginagamit ito laban sa fast attack crafts, low-flying aircraft at sea-skimming missiles. Bagamat older variant pa ito kumpara sa Oto Melara Super Rapid Gun ng Rizal class at Miguel Malvar class frigates natin, isa pa rin itong highly reliable naval gun. Pangalawa, ang ASROC Octuple Launcher, isang anti-submarine missile system. Mayroon itong walong anti-submarine rockets na may torpedoes na kayang tumama hanggang 16 na kilometro ang layo.
Kung ito'y maisasama nga sa transfer, ito ang kauna-unahang anti-submarine missile system ng Philippine Navy. Isang game changer sa underwater warfare. Pero siyempre, mas advanced pa rin ang Blue Shark torpedoes ng ating mga bagong frigates na may range na 22 kilometro, kaya mas flexible pa rin ang modern fleet natin. Sunod naman, ang Phalanx 20mm Close-In Weapon System o CIWS. Ito ang last line of defense ng barko laban sa papalapit na missiles, aircraft, at fast boats. Mayroon itong sariling radar, may range na 2 kilometro at rate of fire na 4,500 rounds per minute. Literal na bullet storm ito, kaya mahirap makalusot ang kahit anong target kapag nagpaulan na ng bala ang Phalanx. Kung ikukumpara sa Aselsan Gokdeniz, 35mm CIWS ng ating Miguel Malvar class, mas maikli ang range ng Phalanx pero mas mabilis ang reaction time at firing rate. Ibig sabihin, mas panlaban sa close-range threats, lalo na kung mabilis ang incoming missiles. At syempre, hindi mawawala ang anti-ship power ng Abukuma class. Dala nito ang walong Harpoon missiles na may range na 140 kilometro. Battle-tested na ang Harpoon. Ilang dekada na itong ginagamit ng US at Japan. At napatunayan na nitong kayang lumubog ng mga enemy ships sa actual combat. Sa kabuuan, fully loaded talaga ang mga Abukuma class. Dahil ito ay may mga sumusunod na armas: 76 na mm main gun, 8 Harpoon missiles, ASROC anti-submarine launchers, at Phalanx CIWS, plus mga depth charges, radar systems, at sonar sensors. Kung totoo ngang hot transfer ang mangyayari, malaking upgrade ito para sa ating Philippine Navy. Hindi lang ito simpleng military donation. Ito ay simbolo ng mas malalim na ugnayan ng Japan at Pilipinas. Kasabay ng lumalakas na tensyon sa West Philippine Sea, pinapatunayan ng Japan na handa silang tumulong upang mapalakas ang depensa ng ating bansa. Ang mga Abukuma class ay magiging extra layer of defense sa ating naval fleet. Kaya mas mapoprotektahan ang ating exclusive economic zone laban sa mga pumasok na foreign vessels. At tandaan, kahit tatlo lang ito, kung fully operational at armed, bawat isa ay kayang magbantay ng malawak na area ng karagatan. Sa ngayon, hinihintay pa natin ang official confirmation ng Japan kung kailan darating ang mga barko. Pero isang bagay ang sigurado, unti-unti nang lumalakas ang ating sandatahang dagat.
Mula sa mga second-hand patrol boats noon, ngayon ay may mga modern frigates at soon, mga fully armed destroyer escorts galing Japan. Isang hakbang palapit sa tunay na self-reliant defense posture ng Pilipinas. Kaya kung proud ka sa ating Philippine Navy at excited ka ring makita ang mga bagong Abukuma-class warships, i-like mo ang video na to, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para di mo ma-miss ang susunod nating military updates. Maraming salamat po sa lahat ng ating taga-subaybay. Mega shoutout sa lahat ng ating top commenters at new subscribers. Kita-kits po tayo sa susunod pang mga videos. Mabuhay ang Pilipinas!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.